Luto ng ano, ng munggo. So lutuin ko muna yung munggo hanggang lumambot siya, yung talagang ano siya, medyo malapot. Ayan, papakuluan muna natin. Hiwa tayo ng sibuyas. So ayan na, nahiwa ko na yung bawang tsaka ano, lalagyan natin ng konting baboy tsaka alugbati. Lagyan ko na rin ng ampalaya. At ayan na, medyo malapot na siya. Nadurog na yung ano natin. Yan, tinanggal ko na yung ano, yung munggo. So maglalagay ako ng tubig dito para uh, papakuluan ko. Eto, lalag-, ilalagay ko na to. Dito ko i-crispy yung, i-crispy ko ng konti yung tong baboy. Medyo, yan, antayin na natin na hanggang mag, ano siya, magmantika. Yan. Ayan, medyo malapit na siya mag-crispy. Ayan. Haluin lang. Ayan guys, medyo ano na siya. Antayin natin medyo pumula siya. Guys, yung medyo nag-brown na siya. So, pwede natin ilagay yung eto, sibuyas, tsaka yan. Tapos, halo-haloin na natin. Medyo nag-brown na siya, tsaka yung okay na rin yung ano natin, yung sibuyas tsaka bawang. Ngayon, lalagay na natin tong ano. Oh, shh. Tapos, antayin natin na pakulo tayo ng mga fifteen to twenty minutes. Okay. Kumulo na siya guys. Lalagay ko ng kamatis. At ito pala yung ilalagay ko yung ampalaya tsaka dahon ng uh, alugbati, tsaka yung dahon ng ampalaya din. After ng ten minutes, pwede nang ilagay ko yung ano, ilalagay ko na yung dahon ng alugbati tsaka uh, ampalaya.
Ayan. Tapos, antayin na lang ulit ng mga fifteen minutes. Ah, lagyan natin ng vetsin. Kunting vetsin, tsaka asin. Hello guys, eto na. Luto lang ating ah, munggo with kalaman, ah, ampalaya and ah, alugbati. Bye bye. Thank you.